Bakit ang dami-daming senador na hindi nag-iisip? Bakit sila umupo sa gobyerno kung hindi rin lang naman pala para sa bayan ang kanilang interest? Nasasabi ko po ito kasi marami po akong nababasa or na mga uh, balibalita, uh, gaya po nitong pagtatandem daw ni Senador Raffy Tulfo at saka ni Sara Duterte. Alam niyo, masasabi ko dito, ang mga senador na nagpapagamit sa mga Duterte hindi nag-iisip. Sapagkat hindi nila iniisip na mga Duterte talaga sinusukan na ng bayan. Kung may natitira man na sumasamba sa kanila, ay ito yung mga troll na mahuhusay mambaliktad na ako pa raw ang bayaran. Tatanungin pa ako kung magkano. Hoy, hindi pa ako sumasala sa oras sa pagkain para gamitin ko ang aking boses at ang aking mukha sa pagsasabi ng mga katotohanan at hindi ko kailangan na ako'y bayaran. No? Hindi pa ako sumasala, hindi pa ako nagugutuman, hindi pa ako ginugutom ng aking asawa at mga anak. No? Kaya huwag niyo ako pagbintangan na katulad niyo na kayo ang mga bayaran. Ha? For your information, mga D D S at yung iba pa dyan na bumoto sa magkatandem ni Marcos at Duterte. Basahin niyo munang mabuti o pakinggang mabuti ang aking video bago kayo magkomento, ano? Kasi ang aking sinasabing ito ay para din sa inyo. Kung gusto nyo talagang malugmok ang bayan sa katarantaduhan ng inyong mga iniidolo, ay go ahead. Dahil hindi naman kami ang maapektuhan ng sobra-sobra. Sapagkat kahit maapektuhan kami, hindi kami masasaktan ng aming ibinoto ay walang hiya pala. No? Eh kayo, ginugutom na kayo, hindi na nga kayo kilala ng mga ibinoto nyo. Eh tuwan-tuwa pa kayo. Di ba? So eto po yung masasabi ko, sayang si Senador Raffy Tulfo. Marami sa kanyang nagtiwala. Maraming mamamayan ang bumilib. Pero anong mararamdaman ng mga mamamayang ito once na nalaman na ang katandem niya pala ay ang isinusuka ng bayan sa twenty twenty-eight presidential election? Galing, no? Bakit naman kaya tatanggapin ni Senador Raffy Tulfo to? Samantalang kitang-kita niya na ang katan- magiging katandem niya ay sinusuka ng lahat. Hindi ba kaya siya ay madadamay dito?
Hindi ba't ang bulok na kamatis pag isinama mo sa karamihan ay nabubulok din? Nahahawa. Sayang naman, di ba, mga kapatid? Iniisip ko noon ng bata ako, ang mga umuupo sa gobyerno matatalino. Kasi nasa gobyerno sila eh. Naglilingkod sila sa bayan eh. Pero sa panahong ito, ito palang mga umuupong ito sa gobyerno ay ubod ng anong matatawag nyo sa mga ganyang klase ng tao? Matatalino ba silang matatawag? Dahil hindi nila kinakapa ang gusto ng tao. Hindi nila kinakapa ang gustong serbisyo ng mamamayang Pilipino pagdating sa serbisyo ng mga taga-gobyerno. Ikaw na isang mamamayan, alam mo ang iyong uh, ganap sa mga politikong ito. Ang ganap ng mga mamamayan dito ay iboto sana ang mga mabubuting politiko. Pero dahil yun ang kagustuhan ng tao, sinasadya nila na gawin itong walang kwenta. Sapagkat kung sino yung ayaw ng tao, yun ang umuupo. Niloloko ang boto ng tao. Kaya sa ngayon, okay lang mag-tandem-tandem sila. Pero sana, maalis na ang tao sa Comelec na siyang kumukonsinte sa mga panlilinlang sa boto ng mamamayan. Pero malabo eh, no? Kasi umiiral ngayon, pera-pera. Kapangyarihan. No? Popularidad. Yung popularidad, yan ang kanilang hinahabol. Hanggang kamatayan nila, gusto nila popular sila. Katanyagan. Katanyagan sa lahat ng katarantaduhan kagaya ng ginawa ng mga Duterte. Na kahit isinusuka na ng tao ay sige pa rin ng sige. Ayaw na ay sige pa rin ng sige. At niyayakap pa at kinukupkop ng mga taong ang tingin ng tao sana'y matino. Pero anong ginawa? Nagpapagamit. Para saan yan? Para saan yan? Para sa kapangyarihan, sa pera, at sa kasikatan. Nasaan ang mamamayan dyan? Nasaan? Kahit kapirasong tuldok sa puso nyo, nasaan ang mamamayan? Kayong mga nakaupo sa gobyerno. Meron ba? Wala. Kasi ang habol nyo lang sa mamamayan, Iboto kayo. At sa halagang limandaan, dalawandaan, isang libo, makukuha nyo ang gusto nyo sa mamamayan. Kaya tayong mga mamamayan, please lang. Magpakatalino naman kayo. Tayo-tayo rin ang apektado sa lahat ng katarantadong ginagawa ng mga taga-gobyerno na inuupo nyo ng dahil sa halagang limandaang piso. Ano mabibili mo sa limandaan? Ilang taong kang magdurusa kapalit ng limandaan mo, nalustayin mo man ay isang minuto lang. Galing, no? Di kayo talaga nag-iisip. Bakit kayo ganyan? Kinawawa nyo naman masyado ang kinabukasan ng kaapu-apuhan nyo. Kinawawa nyo masyado ang kapakanan ng pamilya nyo. Huwag naman kayong ganyan. No? Alam nyo nang isinusuka na ng bayan, sasamahan nyo pa. Kayong mga senador, kahit katiting na pagmamahal sa taong bayan, gawin nyo naman. Dahil kayo iniluklok dyan. O sadyang hindi kayo iniluklok, mandaya lang. Ganon kayo eh. No? Sayang, no? Dahil pinagkakatiwalaan nating umuupo sa gobyerno eh. Kayang-kaya pala gamitin ng mga taong hudas sa buhay ng Pilipinas. Di ba, mga kapatid? Sayang. Kasi ang galing-galing nila rumisolba ng problema ng mamamayang maliliit. Pagdating pala sa ganito, ilulubog din pala nila ang tao. Eh bakit hindi mo masasabing ilulubog? Eh bakit kung para sa tao ang kanilang hinahangad, sasama kaya sila sa inaayawan ng lahat? Hindi. Akong, kung ako to, kahit bayaran mo ko, kahit ibigay mo sa akin ang mundo, hindi kita sasamahan dahil mahahawa mo ako. Kinasusuklaman ka ng tao, of course, kasusuklaman na rin ako. Kaya anong mapapala ng mga taong ganito? No? Malas na makasama mo ang isang pasaway sa buhay ng tao na kasama ang isang matino, sinamahan ng isang pasaway, ay patay na ang laban. Wala na. <laughs> Sayang na mga kapatid. Sayang na sayang. Ganun lang yun eh.
Hindi sila marunong mag-isip. Sa bagay, iniisip siguro nila, kahit anong mangyari, basta't sila ang uupo, kahit walang boto, uupo pa rin sila sa pamamagitan ng pera, sa pamamagitan ng pandaraya. Wala eh, no choice sila eh, di ba? Alam na ayaw ng tao ang katandem nila eh. Siyempre gagawa silang paraan. Ikaw ba naman? Bilyones ang hawak na pera mula sa pondo ng bayan. Natural, kayang-kaya nilang bilhin ang reputasyon ng Pilipinas. Kayang-kaya nilang bilhin sa halagang limandaan ang prinsipyo ng isang mamamayan. Pero ako, hindi.